Ah! Siguro kita.
Ano?
Ah!
Ay, baliw.
Sumigaw!
Panoorin mo ito. Ah!
Tapos yung piripitiw naman, nakuha ko
Sabihin mo kailangan natin
Piripitiw, piripitiw!
Ng materials?
ano ko yun, nakuha ko yun sa ano, pagkapanganak sa kanya.
Oo.
ilang lifeboats kailangan. I mean,
Well, sa tingin ko, yan ang plywood. Pero gusto mo kalahati or 1/4
Yung trip na kita, mga tawag ko lang yung mga
Anong kulay nila?
gupitin.
3/4.
brown.
Oh, cute naman.
3/4 gupitin. Or gupitin.
We'll use, gamitin natin yung 3/4.
Tawag ko lang, gano'n ko lang na.
Paano sabihin cut, slice?
Oh, yeah, gupit, putulin.
Kahit malayo yun.
Gupitin?
Tapos lumapit sila
O kahit nandun.
Putulin.
sa'yo?
Putulin.
Hindi, mahuli na.
Oo.
Putulin ng isang
Gagano'n ako.
ganyan lang.
Ah, tapos matingin sa akin.
Oo.
Oo, totoo. Tumatingin sa
Oh, parang 2.
3/4 gamitin tayo.
akin. Magano'n mo.
Or tatlong, ano, tatlong 3, 6, 9.
Oh, hindi. Tapos ano,
And then dalawang butas.
pag napakain ko na ng grass,
Ito na lang.
Oo. Lagyan mo ng isa sa... So, isa.
1,
Dalawa.
3, 6 feet.
Tatlo.
3. Ano pa baba? Dalawa.
So, 6.
6.
Sa tingin mo, kaya namin, or kaya ng weight ng isang tao, 6.
Hindi. Yung gitna, wala na lang. Apat na lang. 1, 2, 3. Dalawa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tapos gitna yung ano. Gitna yung bamboo. Diba? Yun lang. So, 2, 4, 6, 8 lahat.
Kasi, oo. Pero, sobrang rectangle yan. Pero, okay lang yan. Kasi, sa naisip ko, isang,
Or gusto mo tigda dalawa. 1, 2, tapos 3, 4.
hindi, sobrang,
2, 4, 6, 8, 2, 4.
sobrang mahaba.
The wider, the better.
The wider the better. Pero, kung wider. Well, you see, yan ang mas, or nang ganda yan. Meron ng dalawang, so it balances from going like this. And lahat ng salbabida,
Wait. Wala pa.
oh, oh,
Ayun. Dapat bukas, CJ, double time tayo.
ang idea ko, ganyan.
Sa side, ganyan. Sa taas. If tingin mo sa taas, ganyan, look down.
Anong lifespan?
Dalawang paa doon. And then you hold, and then you go.
Like obvious.
Like a log. So the log will spin.
Ah, this one.
Dito. And then salvavida.
So support.
Tube.
Hindi na umabot ng
Tubes right here sa lahat ng lalim. And then isang flipper.
Prepare.
Ganyan. Pero mas mahaba.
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 Dako.
And then it'll take us ganyan. And bring us across.
Okay.
Yung nanay
Nice idea, yeah. Magandang idea. Let me see.
Oh.
inalagaan.
Ilan ang kailangan mo?
Siguro, sa tingin mo, lahat yan or 3/4? Kasi if 3/4, 6. 6 salvavida tubes.
Sabi ko, wow, nandiyan ka lang pala.
Pero kung hindi, 8.
Nagano'n na ako. Matingin sa akin yun. Ibig sabihin nun, siya na yun. So, pag ako'y gumano nga sila, mataas yung buntot ko. Piripitiw naman, astig yun. Wild. Natulog pa. Mountain, lakad pa lang. Gitna na yun. Oh, napunta ko sila doon.
Pwede gawin tayo ang propeller na yun or walang tools.
Oo. Kuminsan nakakawala pero mabait.
Ng bamboo.
Pag nakakawala sila, nabalik sila, ganun ko lang.
Bamboo, pero
Kailangan mo ba ng malalaking bamboo?
mahaba. Mahaba ang bamboo.
Bago ko doon. Kuminsan pag malayo-malayo.
Or kung gusto mo lang dagdagan or
Matakbo yun. Pag ganun nakawala, kuminsan may
Propeller ang unahin natin. May bamboo pa ba? Yun, gagamitin pa ba
dito.
nakakawala, napatid yung lubid niya,
yan?
Or doon.
yung rope niya.
Yun, yung bamboo na yun. Tanungin mo, ay, gamitin natin nila.
Si Lulo.
Sige, tanungin mo.
Nung nakawala dati yun, tapos gumano ko. Tatlo yung nakawala dati. Pag ano ko. Tapos pagtaka ko, tumakbo sila.
Later. Ibigo, pwede gamitin to.
Oh!
Oo. Tagalog, Tagalog.
Salamat.
Muna. Oo.
Di ba yan mo ganyan?
Si Bigo magtutulong ko.
Lagyan namin ng katig dito.
Ikaw.
Oh, sige, sige, sige,
Isang
Bigel.
sige, sige.
flipper.
Okay.
Sige, sige.
Tulungan siya.
Oo. Turuan ko?
Oo.
Lagyan namin dito.
Dito ha. Yung tatlo dito.
Saan man dito?
Dito sa isa, tapos dito dito.
Tatlo. Tatlo.
Tatlo.
Pero,
Katig.
Tatlo.
Tatlo. Hindi, tatlo.
iputol.
Ikaw talaga.
So, ang daga na,
Lahat.
Tatlo.
patakbo, ganyan.
Gitna.
Dito.
Pwede.
Pero ang katig niya, gitna.
And then, so,
Gitna.
Ha?
Yan.
Hindi siya
Di na tumba.
Yes.
Oh, wala nang ibang container dyan.
Nice.
Meron pa, humingi pa tayo sila.
Okay.
Pwede man, dito na lang sa gilid. Pwede man, dito na lang dala sa gilid.
Yeah. Yeah.
Ah, pila man ko katao sakay? Isa ra.
Ngayon, ganito, dito.
Kung nagaganyan?
Fun. Ah, masaya
8 foot 1.
Dito ang hawak, huwag dito.
Saan ang lagyan ng container? Yung dito.
Oo.
Sa ganoon.
Oo, di sigurado.
Oo. Oo.
Diyan pa rin hawak mo.
8 feet 1 inch.
Okay lang.
Pwede mag-testing.
Ano kalaki?
8 feet 1 inch.
Sigurado ka.
Mas malaki. Pero unsa man wala dili hindi na pabilisan. Dili contest, di contest.
Mo ikaw ganyan.
Kaya mo.
Ay.
Technique niya.
Tatlo sa Bible.
Wow!
8-1.
Dito ang gagawin.
Dito.
Tapos,
Very good. Dito. Isa pa.
Wait, saan?
So ito yung pinakauna na ginawa Oo.
Mao na na una. Subuhat ang isa.
Ganyan, di ha?
Oo.
Dito.
Ano man ngayon, Martes, Merkules.
Huwag mo, Ano, huwag mo masyadong malikot.
4 feet.
Malikot.
Dapat.
Balikot.
Balikot.
Ini sa
It's not good. So cold. You? Yeah, your skin's really cold.
Siya ang taga-pako, akong taga-putol.
Ganyan. Wag, wag, wag. Ganyan.
Pag ganito?
Okay na yan.
Bagay sa'yo.
Kala ko pag ganyan.
Ano kala mo sa akin? Pang costume?
Pag ganyan lang.
Oo. Tapos ano dito. May pliers tayo.
Maganda yung malaki.
Okay.
Bagay sa'yo.
Okay.
Ayos? Pwede?
Yung lagari.
Correct.
Ako yung lagari dun.
Mukha nga akong teacher. Ah, direct.
Uy, init. Init pa? Okay na?
Oo!
Charot boom boom.
Kanino mo? Ah, kanino? Kailangan mo...
Charot boom boom. Magkapatid tayo pa mo. Bakit?
8? Oo. So, 8 lang.
Tapos 3.
Oo.
Isang karagdagang hamon sa ibibigay, ang ibibigay ko sa inyo para sa inyo.
So, 11. Yung lapis sa
Na limang floaters.
Yeah, in this. Materials, kuya. Okay na kayo sa plano nyo? You know how to make the propeller na? You can insert like a wood here. Tapos it's gonna twist na. Dito, ito yung nasa...
Mamaya reinforce tayo ng plywood yan.
Mga contact lens
Pero, Oo.
Mababali siya.
Pero meron ng kahoy sa gitna.
Ay mo.
Or just reinforcement.
Pag ganito ko lang makita. Kita naman pero hindi clear.
Okay. Para saan yun?
Ah, man nakatayo dito.
Gugumitin ikaw ito.
Sige raw. Sige.
Mabiyak mo na yan.
Eh, kahit di lang ko papatong, ganyanin ko.
Oo.
So, pag ganyan,
Wala pa itong pako.
Wala pa. Malagyan pa lang ng Jessica. Hindi nga na perfect kung walang biak.
Yan, yan.
Tapos na?
Pag-angat ko, pag-angat ko,
Hindi pa.
Tapos na?
Hindi pa.
Pag-angat,
<laughs> Parang isda.
Ate Wendy, si Pipi. Galing nung nagapako. Ano?
Oo.
Pag-angat ko,
Ang nagsindi nitong ilaw.
Peter,
Walang iba, kundi ikaw.
Sigurado mo ha.
Ano yun?
Hindi oh. Juicy ko pa oh.
Ano yun?
Example, ganito.
May smooth yan.
Lang.
Ako naman.
May ginawa ka na sa taas, patong ka doon. May isa kang plywood na putulin natin to.
Baka nasa kabila.
Ang dulo, putulin to, butasan natin. May pisi.